Ayan, at uh, narito po tayo ngayon sa tindahan ni Pugong Byahero. Ayan, at napakarami pong laman, no? Nako, hindi na naman kayo naka-uniform niya sa pool kayo.
Natanggal ng balat. Half day lang po kami.
<coughs> Ayan, dahil half day lang po sila ngayon. Kasi undas po. Ayan. Kasi, ano. Kasi.
May mga sirapan. Tatlo hinihingi ko dyan.
Ayan, magandang umaga po at narito po ako ngayon sa Barangay Agkawayan, uh, kung saan po ay nagkakaipon-ipon po dito ngayon po ako sa cemetery. Dito po sa Barangay Agkawayan. Ayan, marami po mga kapulisan dito ngayon na nagbabantay po rin at nag-check po ng mga
Sa amin ay yung paglilingkod na ginawa namin sa iyo.
Tradisyon na nga ito dito.
Nasaan kasi ex-mayor?
Abay, umalis ng Huwebes.
Narito yun eh.
Umalis ng Huwebes.
Ayan.
Makagumaling, usapan namin.
Ang tanging naiwan sa ating kapatid upang bigay ang huling paggalang, Telo, at sa lahat ng mga namayapa.
Ay, nandito din, hindi ka magagaling.
Meron naman, nagaling kami dito.
Hindi kami nakakuha ng
Thank you po sa ice candy.
Thank you po.
Thank you po.
Hindi maganda maligo. Sarap maligo po dito, liwanag ng tubig. Ayun, tumalo na. May tumalon pong isdang malaki doon.
Kailangan mo ko
Ano lang naman yun eh.
Hindi na ko yan.
Lalaki po ng isda.
Kalabog ako. <laughs> Kaya yun po yung nakakamiss dito.
Ayan.
Ang sarap ng ligo namin.
Ayun, ang linaw po ng tubig oh.
Labahan.
Ayan, nakaganda po dito ng ilog. Ito po yung uh, lugar kina Pugong Byahero. Po sa ano, dito po sila naliligo dati si Pugong Byahero.
<laughs> Talaga, dito kami.
Ayan po si Miss. Kabisado po nila yung paliligo dito. Ako po, hindi po nakapaligo po kasi po doon po sa amin, da, malapit sa dagat.
Hindi kasi pagbaba, dagat.
Oo.
Malapit naman to sa dagat, kaya ito, diretso na ito ng dagat.
Ayan, yan po sila. Ito pong tubig na ito, papunta po ng dagat yan. Napakalinaw po ngayon ng tubig.
Kahapon nga, gusto kong maligo sa dagat.
Kaya ang ganda pong maligo dito.
Wala.
Ay, may naglalaba po doon. Ayun, oh, mga... Eh kaso dinudumihan ninyo yun, oh. Baka magreklamo yan. Kaya magreklamo yung uh, naglalaba na yan.
Iba naman eh, doon naman sila eh.
Oo, oh, yan, oh. Ma'am, magandang uh, tanghali po, ma'am. Wow, ang sarap maglaba dito. Oh. Linaw-linaw po ng tubig, oh. Taga saan po kayo?
Gaburol po.
Ah, taga Burol. Mm. Ano-ano po ninyo si Pugong Byahero?
Classmate ko po.
Ah, classmate. Ah, Sir Paul. Oh, kita mo na dito. Oh. Baka nasasabi ka na rin dito sa tabing ilog maglaba. Ayan, oh, classmate mo daw ito. Ano po pangalan nyo?
Si Lovely.
Ah, si Lovely, Lovely. Ay, yung isa po ngayon, oh, nakatalikod.
Siya po ay si Beverly.
Beverly, Beverly Hill. Hmm, yan. Kamusta naman po yung paglalaba ninyo?
Masarap pong maglaba dito.
Oo, kasi yung agos ng tubig, dire-diretso.
Hmm.
Oo, tapos, oh, ayun, may dalawa po doon na naga, naglalakad galing sa bukid. Yan. Ayan. Ha? Hulin mo. Ayan, si Lovely. Mm. Yung, kasi nga po, napakalinaw po ng tubig, oh. Oh, yan, oh. Sarap po maglaba dito.
Sarap maligo.
Oh. Kasi nga, yung panay po, pag panay po ang ulan dito, yung sa gagaling po sa bundok, nalilinis po itong ilog. Kaya yan, napakalinis po ng ano. Kaya ang ganda maglaba. Ayan, oh. Ayan po si Lovely, oh. Ah, Sir Paul, namamas ko si Lovely. Pa papasko daw niya.
<laughs> Uuwi ba yan?
Oh, to, ikaw na, sabihin mo, sabihin mo, mag-shout out ka kay Sir Paul.
Classmate!
Oh.
Papasko! Pag-uwi!
Oh, <laughs> ayan. Ah. Eh, wala akong dala din eh. Classmate pala ito ni Sir Paul, oh. Sipang maglaba. Hmm. Mayroon po doon na mangingisda.
Ah, nagpicnic ka pala. Ayan oh, ang liwa tubig oh. Ayan oh, tapos po nagla dito po sila naglalaba oh. Ayan oh. Ayan, ang sarap po ditong maligo.
Pag ganun ha. Pag ganun, pag ganun ka. Uy, ganun ka. One, two, four. Ha? Kuya, oh. Ipapakuha ako sa iyo doon.
Hmm.
Ayan, oh. Oh.
May talakitok pala dyan.
Ito. Hmm, pati ba, bangus nga dito, nasuba rito eh.
Oo.
Pati bangus dito, pag nangyayari ng bangus dito, sa
Ah, nakakahuli pa ng bangos?
Oh, arere ang banak.
Ayan pa, may banak pa oh.
Ang, ang bangus dito eh, na, ang nahuli noon, bakit di hanggang limang kilo, isang area dyan, sa huli.
Ang galing manghulin tong... Ah?
Oh, ay, sarap ng ulam. Oh. Hindi mamaya mang...
Ang sarap pong maligo dito sa ilog oh.
Dami ko kukuhang shell.
Ayan oh. Anong nakuha mo?
Ito, susong bilog.
Wow, susong bilog.
Masarap po ito.
Mm. Kinakain pala yan? Ay, marami diyang ano ah, yung maliliit na suso. Ang tawag nito?
Ay, anda. Sa ugong po yan, paborito niya. Ito dito kinukuha namin.
Ah. Nados, tabi. Marami. Ayan. Para pa daw ayaw pa niyang umahon. Kasi ang sarap po talagang maligo dahil malamig yung tubig.
Ba, <laughs> ano yan?
Aba, eh, pupunta sa sementeryo!
Eh, buntot mo dyan! Baka may tatapapan daw mamaya.
Oo, yan. Tao. Oh. Punta naman po kami sa ano?
Punta pa kami ano.
Sa sementeryo po.
Kaya nga, sarap maligo.
Mm-mm. Ang sarap pang maligo.
Bitin po.
Bitin daw sila sa paliligo.
Nabitin po ang aking bakasyon.
Ayan. Kasi wala na pong time kasi kay bukas, pabalik na po kami.
<laughs>
Hindi, kukuha lang ako ganyan.
Ay, kanino yan?
Anong ista?
Ah, eh, wala nang extra eh.
Di ba dito? Ah, ayun nga.
Parek. <laughs> Akyat muna din eh.
Yan, ito po yung sa Borol. Hindi po kami dumaan doon sa may kabila.
May ano pala din.
Magandang uh, tanghali po.
Hello po. Ayan. Papunta na po kami dito sa kay tatay.
Oo.
Medyo mainit pa.
Mm. Maganda po kasi paghapon.
Paakyat po kasi. Oo.
Ayan. Kasama ko si si Madam Auring.
Si Madam Auring. <laughs>
<laughs> Ayan. Ayan. Nauna na po si Nanay kanina.
Mga kandila.
Ayan, oo. Ayan.
Yung iba dadalhin sa gawin? Yung mga puti?
Mm.
Maya-maya maganda dito. Ay, sa papa. Kailan ka ba dito? Wow!
Ngayon dito, bago lang ako dito.
Nag-bless na ka kanina yung pare.
Hindi naman parang pumunta dito kanina eh. Yung babae, babae. Ano ba yun nila?
Pastura. Eh, ito na lang dadalhin doon pang kay Terek. Tsaka ano.
Yes, ba? Hello? Ayaw.
Baka magpupunas pa, kaya ako'y...
Kapitan. Oh.
Bakit dyan?
Santo, Amen. Kapahinga ang walang hanggan ang igawad mo, O Panginoon, kay Rochelle Idaugal, Lourdito Tesalona, at kay Rufo Tesalona at Simeona Tesalona.
Oh, ang lolo.
At marapating ang busilak na liwanag ang tumanglaw sa kanila. Panginoon, maawa ka sa kanila.
Panginoon,
Panginoon, maawa ka sa kanila. Ama namin sa langit, sambahin ang ngalan mo, sumapit nawa ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa gaya rin ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, gaya rin papatawad namin sa nagkakasala sa amin. Iligtas mo kami sa araw ng pagsubok at iadya mo kami sa masama. Sa pintuan ng kaparusahan, iadya mo, O Panginoon, ang mga kaluluwa ni Lourdito, ni Rochelle, ni Rufo at Simeona, at mahimlay nawa sila sa kapayapaan.
oh, merienda pa, Jalumi.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin at sumapit nawa sa iyo ang aming pagdaing. Ang Panginoon ay sumainyo. Tayo ay manalangin. O Panginoon, likas sa iyo at ang iyong katangian ang mahabag at magpatawad. Dahil po dito, iyong tanggapin ang aming panalangin para sa mga kaluluwa nila Lourdito, Rochelle, Simeona at Rufo, na iyong mga lingkod na tinawag na sa kabilang buhay, yamang sila ay nabinyagan, iligtas mo sila sa kamay ng kaaway, at sila ay iyong gunitain. Tanggapin mo sila at dalhin sa kalwalhatian. At dahil sa kanilang pag-asa at pananampalataya sa iyo, huwag nawa silang magtiis ng hirap sa kaparusahan, bagkus mapasa kanila ang katahimikan ng kanilang kaluluwa at kagalakan ng buhay na walang hanggan, kasama ng mga banal sa kalangitan. Amen. Nawa ang kaluluwa nila Lourdito, Rochelle at Simeona Rufo, Tisalona, at ang kaluluwa ng lahat ng sumasampalatayang namayapa na sa pamamagitan ng awa ng Diyos ang Ama, at ang Anak, at ang Espiritu Santo, mahimlay nawa sa kapayapaan. Amen. Lourdito Tisalona, Rochelle Idaugal, Rufo Tisalona, Simeona Tisalona, binabasbasan ko ang iyong mga kaluluwa sa pamamagitan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Amen.
Thank you. Mm. Pero sa Agkawayan, marami na nag-ano. Ano, maabutan kayo. Kaya na po ako yung bitin na bitin po sa Naliligo pa ako ng Ay di.
Ah.
Ayan. Ay, malulas.
Yung taga-fire nga, kako yun ang galing
Si classmate. Oh. Basta yung dito yung talaga sa hulihan, sa unahan. Abi. Ay na. Opo. Wala si Mike.
Hmm.
Picturean mo nga ako para maisa.
Aming kaisa. Yan nawa. Po ang aming panalangin ito ginagawa ng aming
Kami gayong magkakaano pala eh. Hindi rin. Ang gusto niyo ba rito? Ang ganda naman ng kanya. Ang labi, hindi ko alam kung nasa.
Yan, at pauwi na po kami.
At dito na nga po natapos ang aming staycation lang. <laughs> Ah.
Para lang po sa ating mga mahal sa buhay.
Ayan, dinalaw po natin at matagal na po tayo hindi nakapag-ondas.
Oo.
Ayan. Pasok na rin po kasi, kaya kailangan naming makabalik na. Kaya at ang mga Marias nga po ay iniintay na rin kami. <laughs> Ayan, let's go na.
Ay, uh, ayan.
Gabi na po. Ayan, dito po ito sa cemetery na sa barangay po ni Tito Herns.
Ba- Ayan.
Kaninang gilang na kami kila tatay sa amin. Okay, let's go.
Oh, bye-bye.
Bye-bye po, bye-bye.
Bye-bye.
Ikaw mo si Bien kay Olaba. Batuhin.
At baka kami masara ng pinto sa
<laughs> Ayan! Maganda, may energy. <laughs> Ayan, maganda. May energy.